Isang college graduate, ngayon full-time sa digital biz.
Hi everyone, I'm Ralph Torres Angeles. I'm a fresh grad student taking a Bachelor of Secondary Education. And right now, I'm doing this full-time already.
Yun. So Ralph, bakit ka sumali sa digital biz?
Isa sa mga naging reason ko kung bakit ko sinimulan itong digital business is number one, for me to have a time and financial freedom. Bakit? Kasi po, hindi naman po bata yung magulang ko. So as early as I can, gusto ko pong makatulong sa kanila. Gusto ko pong maabot yung mga pangarap ko sa buhay habang buhay pa sila. At the same time, gusto ko rin po magkaroon ng security sa future ko kasi doon ko na-realize na hindi ko alam what will happen next right after ko makagraduate.
Yun. So ano naman po yung mga naging results mo dito sa digital biz?
Because of this digital business, napakaganda po na ibigay sa akin ito. Na-experience ko yung mga dapat kong ma-experience while doing this part-time. Nakagraduate po ako as cum laude.
Wow, congrats.
Kumita po tayong 100,000 right after my graduation. I already earned my first million. And syempre, nakakapag-travel po tayo sa mga lugar na gusto nating mapuntahan.
Yun. So Ralph, ano naman ang message mo sa lahat na nakakapanood ng video na to?
Sa lahat ng madadaanan ng video na to or, 'di ba, napapanood mo ang video na to right now, you are one choice away sa desisyon sa buhay na gusto mo. Dahil syempre, katulad ko, isang di hamak na isang simpleng estudyante lang, nangarap at nag-decide right now, nakukuha na natin yung mga sabi ng digital business na pwedeng maibigay sa atin.
Yun. So see you sa Digital Biz! See you!